Umorder nga pala ako online ng wallpaper sa halaga 165 pesos only. Nagpubudol na naman nga ako dahil sa free shipping nga ito at 30 pieces na nga siya. Sakto naman na yung pader ng kusina namin ay nabakbak na ang pintura. Hello everyone, magandang araw sa inyong lahat.
Ang mga acceptance Dapat dumaan sa aplikasyon.
Dumating na nga yung wallpaper na in-order ko online. Binuksan ko na nga ito at natuwa ako dahil tama ang kulay na pink na in-order ko. Nilinis ko nga muna ang pader para pag nilagay iwan lang ang alikabok na didikit sa adhesive. Masakit nga sa mata yung dingding namin na bakbak na ang pintura kaya naisipan kong tumingin online. Pero ang lalagyan ko nga lang ng wallpaper ay yung mga pader na wala ng pintura. Katulong ko nga ang aking anak pero tagahila nga lang siya ng plastic sa likod ng wallpaper at ako naman ang tagadikit. Nahirapan nga ako sa bandang itaas dahil kailangan pang gupitin ang wallpaper para sumakto doon sa parting hindi pantay ang pader. Natagalan nga ako dahil gumawa pa nga ako ng content na pang reels pero buti na nga lang dahil hindi ako inabot ng gabi at heto na nga ang itsura nang matapos ko na nga lagyan ng wallpaper ang aking kusina. Nilinis ko na nga ang mga tira-tira at pinunasan ko ang paglalagyan ko ng mga gamit sa kusina. Thank you for watching!